Good morning po sa inyo lahat. Isa pang muli yugto na ating Daily Bible Blessings. Pamagat po ng ating aralin ngayong umaga ay, bakit hindi na lamang sa impyerno? Bakit hindi na lamang sa impyerno? Normal naman minamahal na ating naisin, no, na ang mga sukdulang masama ay <laughs> mapunta na lamang sa impyerno. Tulad po ni Adolf Hitler na sinasabing responsable sa kamatayan ng mga milyon-milyong tao noong Second World War. O ang mister na hindi lamang ng bababae, kundi tadtad ng bisyo. Siya rin po ay nambubugbog ng kanyang misis sa kanyang mga anak. O ang mga illegal na recruiters, mga nag-recruit po na illegal na nanloloko ng milyon-milyong piso ng mga maraming tao, mga kawawang tao. At ganun nga mga minamahal, tingin po ni Pablo sa kanyang sarili na siya po ay sukdulang masama. Ngayon sa unang Timoteo one trese, kanya raw nilapastangan, inusig at nilait ang ating Panginoong Hesus. Ayon sa Magawa eight tres, sinikap niyang wasakin ang iglesia. Pinapasok niya ang mga bahay-bahay at ang mga manampalataya ay kanyang kinakaladkad at binibilanggo, maging lalaki man o babae. Ay nga po sa unang Timoteo one quince, sabi ni Pablo, siya ang pinakamasama sa lahat ng mga makasalanan. Ngunit, ayon po sa verse twelve, tinuring po ni ng Panginoong Hesus si Pablo na karapat-dapat maglingkod sa kanya. Sa verse thirteen, nahabag sa kanya ang Diyos. Sa verse fourteen, pinasagana sa kanya ang kagandahang loob ng Panginoon at pinagkaloob sa kanya ang pananampalataya at pag-ibig na natagpuan sa pagkipag-isa sa ating Panginoong Hesus. Siya po'y naligtas at nabago sa kabila ng kanyang pagiging sukdulang masama. Ngayon po, ba't kaya po kinahabagan si Pablo sa kabila ng kanyang kasamaan? Ayon sa verse sixteen, kinahabagan siya upang ipakita ng ating Panginoong Hesus ang kanyang di masukat na pag-ibig at maging halimbawa siya sa iba na maliligtas sa kabila ng kanilang pagiging sukdulang makasalanan. Kaya mga minamahal, kung di man po parusahan ng Diyos ang mga sukdulang masama, at sa halip ay sila'y maligtas at magbago pa nga, ito pong lahat ng ito, kanilang kaligtasan, ay para sa kaluwalhatian ng Diyos.
Ito rin po yung paanyaya po sa iba na gaano man sila kasama, sila po ay mahal pa rin ng Diyos. At maaari pa rin silang maligtas at mabago. Maraming salamat po.